Ah, hello po, good morning. Good morning sa ating mga kaibigan, kababayan, at mga kasamahan nam- namin sa pananampalataya sa church, at sa aking mga kasuki, mga followers, viewers, at mga kakilala. Ah, magandang araw po sa ating lahat at God bla- God bless to all and God's love us. Ayan po. At ako po ay may mayroon isi-share na may karamdaman po ito sa Branyas. Pero bago po ang lahat ay personal po akong magpapasalamat sa mga sumuporta sa akin, sa ami, sa ating tulungan fundraising. At mm, makikita niyo po dito sa aking mga video na lahat po ng inyong ipinaabot na pagmamahal at tulong sa kanila ay pinarating po natin. Wala pong bawas. At lahat po yan ay kung magkano po yung nakarating sa akin ay siya po nating ipinamigay. At hindi ko naman po kayo isa-isahin. At anumang milya ang layo ng ating pagitan, pag tayo ay gustong magbigay ng pagmamahal, ng tulong, ito po ay magagawa natin. Sabi ko nga po, saan ba makakarating ang ten pesos, twenty pesos, fifty pesos? Saan po ba yan talaga makakarating? Sa panahon po ngayon, talagang napakakaunti na lang po ang mararating niyan. At huwag po nating, huwag po nating isipin na nakakahiyang magbigay dahil kokonti. Pero sabi ko nga po, maliit man o malaki, pag pinagsama-sama ay dumarami. Katulad po niyan na nagsimula po yan sa five pesos, ten pesos, fifty pesos, pero meron po tayong natulungan. Pero sa atin po, five pesos lang yan or ten pesos or fifty pesos man yan na pinadala nyo sa akin. Pag napagsama-sama po, marami po tayong natulungan. Ano po? At sana po ay wala, huwag kayong magsasawang magpahatid ng inyong pagmamahal sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga may karamdaman ngayon.
At ang purpose ko po ngayon, yung focus kong panawagan ay doon po sa taga-Branyas na karamihan po sa kanila ay may sakit. Kaya ako po ay nananawagan ulit sa inyo na sabi ko nga po, five pesos, ten pesos, or fifty pesos, wag po kayong mahihiyang magbigay. Kasi po, maliit man o malaki ay nakapagbigay pa rin po kayo at ito po ay kalugod-lugod sa ating Panginoon. Kaya po, suportahan niyo po ulit ako sa taga-Branyas na matulungan natin sila sa kanilang pambili ng gamot dahil hindi na po nila kaya itong suportahan. May mga ilan po dito akong na-interview at ipopost ko po mamaya sa ano sa Facebook at saka sa YouTube. Panoorin niyo na lang po at kung sino man po yung gusto pa uling magpaabot ng tulong, andyan lang po yung number ko ng GCash at asahan niyo po na lahat ng ipaparating nyo ay ipaparating ko din po sa kanila. Sabi nga po sa uh, sabi nga po ng Panginoon sa sa ating sa atin na verse Mateo twenty-two verse thirty-seven thirty-nine, sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong
Ano mga affordable everyday needs ng pamilya? Sa Mister D I Y, meron dyan. Wait, wait. Sira yung faucet namin sa bahay. Meron ba siyang hardware stuff? Meron dyan.
Paano I wanna make lasagna?
kaluluwa at ng buo mong pag-iisip.
Meron ba kayong kitchen stuff?
Ito ang pinakamahalagang utos.
Meron dyan.
Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng
Guys, guys! Meron ba kayong pang summer?
Meron dyan.
ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili.
I wish we had new bathroom stationery.
Ayan. At kailangan din pong mahalin ang kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili.
Oo nga eh. Meron ba kayong pang back to school stuff?
Meron dyan.
Higit na mahalaga ito kaysa lahat ng uri ng handog na sinusunog at iba pang mga handog.
Cute!
Ayan po ang utos ng ating Panginoon. Kaya ito po ay
Eh, pang rainy season, meron ba kayo?
Meron dyan.
kalugod-lugod sa Panginoon. Kaunti man, maliit man, pag napagsama-sama po ay lumalaki din.
Sa Mister D I Y, mula affordable na pang everyday, pang special day, o pang
Kaya huwag po tayong mahiyang magbigay. ten pesos man po, twenty pesos, fifty pesos, accepted po yan dito. Wala po, wala pong itinatanging amount.
sa Mister D I Y, meron dyan.
Kung saan po masaya ang inyong puso sa pagbibigay, yun po ang ating ibibigay. Kasi kung hindi, magbibigay po tayo na hindi tayo masaya, ay huwag na po tayo magbigay dahil yun naman po ay nasa Bible din.
At sa ating pong pagbibigay, sabi nga po, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya. Maluwag sa loob at di napipilitan lamang sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang nagbibigay ng may kagalakan. Yan po ay sinasabi ng Korinto nine seven. Kaya po, sa pagbibigay po natin, huwag po tayong napipilitan lamang at kailangan po kung magbibigay tayo ay may kagalakan sa ating puso. Ayan po ang gusto ng Panginoon. At yan po ang pinakamainam na handog sa Kanya kaysa doon daw po sa mga sinusunog na handog. Kaya po halina, halina po kayo, samahan niyo po ako sa ating fundraising tulungan. At next Saturday po, kung tayo ay may malilikom na ano, pera, yan po ay pambili natin ng gamot para sa ating mga kababayan na may karamdaman. At lalong-lalo na po si tatay na kailangan ng operation sa pamamagitan ng M R I. Kaya nandiyan po yung aking mga interview sa kanila. At kayo na po yung bahalang magpasya sa inyong puso ng magbigay ng may kagalakan. Kaya ngayon pa lang po, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat na magbibigay ng tulong para sa kanila. At si Lord na po ang magbabalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw. At huwag po nating panghinayangan ang ten pesos or, or fifty pesos dahil yan po ay kagalakan sa ating Panginoon at kalugod-lugod na handog sa Kanya. Kaya ayan po, at mm, nagpapasalamat po ako at mm, nagsasabing God loves us, lalong-lalo na po sa mga may karamdaman na naghihintay ng tulong natin ay at nangangailangan ng pagmamahal natin. Salamat po, salamat po, salamat po at sa Diyos po ang kapurihan. Naway hipuin ang inyong mga puso para po mabigyan natin ng pagmamahal ang mga taga-Branyas na may karamdaman. Salamat po, salamat po, salamat po. Salamat po. God bless. Bye-bye.